Guys, ayan, bilangin natin tong ating kinita sa ating car wash. So, ito ay inilipat namin dito sa Batangas. So, dati ito ay nandun sa Cavite. So, ito yung extra income namin doon. So, kahit magsara tayo ng tindahan, eh, kahit paano meron tayong barya-baryang pumapasok. So, sa ngayon ay bibilangin natin. So, katulong ko nga dyan yung aking, ano, yung asawa ng kuya ko. Katulong ko sa pagbubukas ng car wash. Siguro ito ay mga 1 month na. <clears throat> Hindi naman siya gaanong kalakas, pero kahit paano ay may nagka-car wash na mga kamag-anak at ilang naliligaw. So ayan, ating bibilangin. So ngayon ay day off natin, hindi tayo nagbukas ng tindahan kasi may lakad tayo. So ayan, binibilang na natin. So ito ay mga 5 pesos na barya. Pwede dito ang luma, pwede rin ang bago. So bawat patas na ganyan ay 100, 100. So ayan. So naisip ko kasi kanina na buksan muna at tingnan ko kung magkano nga ba ang laman na ng aking car wash. Kasi nga simula nung pinagawa namin yung lagayan nun dito, nilipat lang namin, ay hindi ko pa nabubuksan. Pero ano lang naman yan, siguro 1 month pa lang. Hindi ko nga natandaan kung kailan ko, pero kailan lang yan. So, ayan. So, ayan guys, nakita na ako ng aking anak na nagbibilang. So, sabi niya, ay bibigyan ko daw siya. Ayan, nakaabang na siya. Kasi kanya daw yun. Yun, kinukuha na niya yung <laughs> 100. So, kanya daw yun. Kasi ang nakalagay daw doon sa car wash ay mat car wash at kanya daw sadya yun. So, ayan, ang mautak talaga yung aking bunso. Yun, no, kinukulit niya ako at gusto niyang kuhanin. So, guys, ayan, naka 600 tayo sa ating car wash. Wow, hindi na masama. So, ayan, pagkatapos ko ngang magbilang ay pinalinisan ko itong aming motor kasi medyo madumi na. So, ito yung panganay ko, nililinis niya yan. At pinaghulog ko siya dyan ng 5 piso. Sabi ko ay para may buena mano ulit at magkalaman ulit itong aming car wash. So, ayan. So, ito nga pala yung aming bahay. Ayan. Dito sa Batangas.
Tao.
Napakabilis nga at nakapagligo na tayo at nagsimula na tayong maglakad. Mapunta kami guys kung saan kami dating nakatira. Doon kami dati may bahay. So, ang tawag po doon sa lugar na yun ay Busabuhangin. So, ito ay doon sa side ng nanay ko. At sa ngayon ay doon na kami nakatira sa side ng tatay ko. Ayan naman ang Tia Lumi. Yung tiyahin ko. Kasi tinaas niya yung damit niya gawa ng madaming kumakapit sa mga damit.
Sa mga shorts, yung kulutan ng tawag. So, ayan, di ba? Sexy-sexy. <laughs> Ayan, madudulas daw siya. So, ayan yung nilalakad namin. So, alam nyo ba guys, nung nag-aaral kami ng elementary, ay dito yung nilalakad namin. Napakalayo at medyo magubat. So, ngayon ay gubat na siya kasi wala nang gaanong dumadaan dahil nga karamihan na dito sa Buhangin ay may motor na. So, dati-rati nung mga bata pa kami ay dito talaga ang daanan ng lahat ng estudyante. So, araw-araw, ahot lusong kami diyan sa daang iyan. So, ang sarap lang balikan kasi alam nyo yun, maaalala mo yung dating nakaraan ng ating buhay, yung ating buhay pagkabata na ang sarap balikan at alalahanin. So, yan yung daan na napakatarik. Napakagulo naman ng nagbibideo na to. So, ayan yung kapatid ko. So, naglalakad kami niyan ay nagkukwentuhan kami ng mga nangyari at mga ginawa namin nung kami bata. So, nakakatuwa lang. So, ito <laughs> yung mga tiyahin ko. So, dati guys, ay dito rin yung mga bahay ng mga ayan. So, lumipat na rin sila doon sa side ng tatay ko na bahay. Doon na kami nagpagawa ng bahay. So, puting-puti pa nga ang damit natin dyan, pero ang daming alikabok kasi nga sobrang init. So, ayan si Angel, yung aming taga-video na napakalikot mag-video. Sabi ko kasi, i-video mo at i-share ko yung aming childhood. Wow! Yung aming tinirhan dati, yung itong lugar na to. So, talagang masukal na siya. Wala na kasing gaanong nagdadaan. <laughs> So, ayan. Napakalayo nito. Ayan oh, sobrang sukal ng daan. Napakaliit. So, dati guys, ang naliban pa kami dyan ng ilog. So, ngayon, yung ilog ay naiga na. Wala na siya. Dati, doon pa kami naglalaba. Naglalaba ng mga hinubad naming damit. At dala-dala talaga namin, nagbabaon na kami ng pagkain kasi halos maghapon na kami naglalaba. Tapos, minsan, pag kami naglalakad dito, pag uwi namin, yan yung kamatsiling tinatawag. So, ayan, pag naglalakad kami, diba, galing kaming ilog. Tapos, may dala-dala kaming planggana. Sunong-sunong namin yung mga nilabhan namin. Eh, matarik yung daan. Minsan, madadapa pa kami, madudulas. So, yung aming nilabhan ay, matatapon. So, no choice, babalik ulit kami ng ilog kasi nga yung aming mga nilabhan ay puro lupa. So, nakakatuwang experience. Minsan, pag papasok kami galing school, pupunta pa kami ng ilog kasi doon pa namin lalabhan yung mga damit. So, Napakasarap lang na alalahanin yung mga ganong experience na hindi rin naging madali yung buhay dito kasi halos ano lang talaga, hindi rin namin, yung bang ano, parang hirap din yung buhay namin, yung ang tatay ko ay nangangalakal, tapos basta ang hirap lang ng buhay noon na kahit sapatos ko ay hindi talaga kami makabili. Eh, ilan kaming magkakapatid noon, sunod-sunod kaming nag-aaral. So, talagang naranasan ko pa dati na nag-aaral kami, eh, may bisita kami noon sa school. Wala akong maisuot na sapatos. So, dapat kasi dati noon nakasapatos. Pag may mga bisita, maayos yung damit mo, maayos yung nakasapatos ka, malinis, ganun. Eh, talagang dumating ako sa point na wala akong maisuot. So, talagang pumasok ako noon na yung wala akong sapatos. So, yun yung karanasan ko rin na hindi ko malilimutan. So, sobrang hirap ng buhay dati, pero masaya. Masaya kami doon sa dito sa Buhangin. So, yung bahay na nga namin dito ay nawala na. Talagang nagiba na, o phase out na. Hindi ko na mapakita sa inyo guys kasi nga wala na. So, dati-dati nung pumupunta pa kami dito ay nandun pa. Pero ngayon ay wala na sadya yung ano, wala na yung aming bahay. So, ito dito sa anong lugar na to, dito nakatayo ang bahay namin dito. Ayan, dyan sa may sagingan na iyan. So dati dyan nakatayo ang aming bahay. Ngayon talaga kahit kawayang isa ay wala nang natira. So yun ay ang bahay namin dyan ay kawayan pa. So parang ang sarap tumira sa ganun na wala pa kami noong kuryente, wala pa kaming tubig. Yung tubig ay iniigib pa namin sa poso. So yun, unggoy. So nandito na nga kami sa lola ko. At ayan, ang bilis. <laughs> Hindi ko na na-video yung kainan, handaan. Kasi gutom na gutom na kami at pagod na pagod. At ito ay, ano, pauwi na kami. Ang bilis, di ba? <clears throat> Fast forward agad. Pauwi na kami at sumakay na nga lang kami. Sumabay na kami sa tiyahin ko pauwi. So, tuwang-tuwa <laughs> kami guys dyan. Kasi nakasakay kami sa likod ng pick-up. So, ganito pala sumakay sa pick-up. Para kaming ano, <laughs> pag matarik ang daan ay pagulong-gulong kami dito sa loob. Talagang kakapit ka kasi pag <laughs> hindi ka kumapit ay gugulong ka sa loob. So, ayan. Pero ang sarap lang kasi mai-enjoy mo yung view. So, napakagandang view. Nakakawala din ng stress, ng mga iniisip. So, nakakatuwa. So, tawanan kami ng tawanan dito sa likod kasi nga napakalubak-lubak ng daan at talagang kami ay gumigewang-gewang talaga.
So, pati mga bata ay ang saya-saya rin <laughs> kasi yun, oh, bumabagsak-bagsak. Kasi medyo matarik talaga sa ang daan dito papunta sa buhangin. So, ngayon makakabalik-balik na kami dito kasi dito na nga kami nakatira sa Batangas. Mapapasyal-pasyalan ko na to yung lugar kung saan kami nagsimula, kung saan kami lumaki. So, ang sarap lang sa pakiramdam. Sana mas maraming oras kaming nag-stay, kaya lang hindi pwede at marami pa rin gagawin. So, ayun na lang ang aking isi-share. Salamat po sa inyong panonood at sana po ay huwag niyong kalimutang mag-subscribe. Bye-bye! Ingat po kayong lahat.